Hi! Welcome back po sa aking channel. Magandang umaga naman sa inyo. Kung sa Manila, magandang araw. Kung sa Cebu, maayong buntag sa inyong tanan. Kung sa Masbate, maayo na adlaw. Kung sa Iloilo, maayo na aga dira sa inyo. <laughs> Okay, ang ating topic for today is tungkol sa mga dry, dry. Dry. Alam mo ano ng mga nadadry, kung ano yung mga, guys ha, hindi yung dry na kung anong iniisip nyo. Yung namamalat na yung sa paa, yung sinasabing dry skin or yung, ang tawag doon? Tapos yung lips. Ito kasi guys, minsan iniisip natin na tulad sa akin dati na naranasan ko yung pumutok-putok na yung bumitak-bitak yung bibig ko. Kasi, bumili ako guys ng lipstick na 20 pesos, bangkita, nakatipid. Ay, hindi hiyang yung bibig ko sa lipstick na yon. Kaya ayun. Pagka umaga, nung ginamit ko siya, pagka umaga, namitak-bitak siya. Tapos, ano yung nagkasugat-sugat. Nagkasugat-sugat siya guys. No. Kaya, yung ginawa ko dun guys, yung, ano, maganda siyang gamitin talaga yung ito. Ito siya. Yan. Maganda siya gamitin sa mga dry siya na sa bibig. Maganda siya gamitin. Mag-apply ka sa gabi. Bago ka matulog, ilagay mo siya sa lips mo. Ano siya, yung maganda siyang moisturizing sa ano, sa lips. Guys, take note. Alam mo na kung saan to gagamitin ha, hindi yung kung ano yun guys. At saka sa paa naman, ipapakita ko sa inyo mamaya ang video kung paano siya gamitin sa paa. Ito kasi guys, yung mga paa kasi natin, yung meron kasi tayong mga paa na masyadong maselan sa mga tsinelas. Kaya kung yung paa natin, yung masyadong maselan, wag tayong magsuot ng mga tsinelas na Yung mga matitigas, yung malambot lang yung gamitin natin. Yung may kaibigan kasi akong ano, yung paa niya talaga, yung laging nagbibitak-bitak, laging nasusugat pa nga minsan, na ganun. Pero yung ginagamit niyang tsinelas, yung white dove yun, white dove, mga beach walk, mga ganyan guys. Huwag kayong gumamit talaga ng mga tsinelas na matitigas kasi lalo siyang masisira ang inyong mga paa. Tapos, hindi pala guys advisable yung, di ba yung pag may mga gano'n na yung paa natin, kinukuskus natin sa ano, kinukuskus natin sa mga bato, mga bato, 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 ganyan sa semento, na rough. Hindi pala yun guys maganda kasi lalo siyang magkakabitak. Yung gawin natin, kumuha ka ng, maganda rin yung brush lang muna, tsaka yung ano, yung towel. Towel talaga siya guys. So, iba, brush mo siya. Yung brush na ano, yung pang ginagamit natin minsan sa damit, yun. Yun ang gamitin, wag yung mga bato. Kasi kung ikukuskus mo siya, lalo siyang masisira. Tapos, gamitan natin ng towel. Yun guys. Tapos, ipapakita ko sa inyong video kung ano ang paggamit ko dati. Kasi nagkaganyan ako ng dati nagkaganyan din dati yung paa ko. Tapos, naalala ko pa nga sabi ng
Ginagawa ko sa paa ko, nilalagyan ko siya ng petroleum jelly. Lalagyan mo siya ng petroleum jelly. Lalagyan ko siya ng petroleum jelly every time na matulog ako. Ganito po yun. Lagyan mo siya. Lagyan mo siya ng petroleum jelly bago ka matulog. Tapos, pagkatapos mong maglagyan, magsuot ka ng medyas. Ayan. Yan. Magsuot ka guys ng medyas para overnight na yun. Ayan. Pasuot na tayo ng medyas. Tapos, di na tayong matulog. Ayan guys, ha? Para mawala yung kalyo. Tapos, pawalang kalyo, tapos malinis na paa, panatilihing maganda ang paa. Promise guys, totoo to. Pagkatapos nyong lagyan ng petroleum jelly, yung mga paa nyo, lagyan nyo na.
Nakita nyo na ang video ko kung paano ko siya ginamit, paano ko siya gamitin. Napakaganda talaga siya sa paa. Yung mga hindi pa nakasubok, subukan nyo. Promise, maganda siya. Wala nang mga kung ano-ano pa. Maganda talaga siya. Mas maganda siyang gamitin kaysa sa lotion. Yung lotion kasi, ano, ito talaga maganda kasi yung parang na bumabalik sa pagka-baby yung balat mo, na, lalo na yung sa paa, na namumula-mula pa nga siya, at natatanggal yung mga dry skin mo. Yan, ano, natatanggal siya. Okay guys, eto naman. Guys, huwag niyo naman kalimutang i-subscribe ang channel ko, please. Huwag niyo namang kalimutan i-on, i-click yung button, i-click yung bell icon para sa susunod kong video, manotify kayo. Guys, maraming maraming salamat. Love you guys. Thank you. Please subscribe my channel, Emily Bedayo. Thank you guys.